Hi guys, maayong hapon guys. Si mama kaulion na gid kay siya ang akong kwara ni patsuoton nako og Pampers, Pampers adult. Tanaw na to unsay ang reaction guys ha. Pats. Ma, mo may giingon sa kuan ma doktor ma kay manggawasay naman daw ta. Ingon siya nga pa suoton daw ka aning kuan. Kaning sa ni siya ma? Pampers nga kuan adult guys. Pasuoton das mama kay mugawasay naman daw siya. Nya ma, oh, di ma. Suotan ka. Suotan di ka Pampers adult.
Ikaw na pagsuot lagi.
Kasi ako magsuot nga ikaw may giingnan sa doktor nga ikaw may pasuoton.
Suot mo ko nang ako.
<laughs> Guys, di siya masuot ng Pampers adult guys kay di man raw siya makaihi. Nya mo may kuan sa doktor nga pasuoton na siya og Pampers guys. So guys. Ma, tama suotan di ka ma. Oy.
Paghilom na Jennifer.
Sige na, suotan di ka. <laughs> Ang nang sa dili mo suot og Pampers guys. <laughs> Di gyud siya masuot sa guys. So thank you ato na ning uli sa tagiya guys. Salamat.